Naniniwala ka ba sa sinasabing palipad hangin? Bakit nga ba ito kinatatakutan ng karamihan? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga bagay-bagay hinggil sa tinatawag ngang palipad hangin. Ano nga ba ang mga kakayahan nito? Papaano ito isinasagawa at papaano ito makukontra? Palipad hangin. Ano nga ba ang palipad hangin? Kung sakali na ikaw ay nag-aaral ng mga lihim na karunungan o laking probinsya ka, o kaya naman ay nabiktima o nakaranas ka na nito, marahil ay alam mo ang kakayahan ng palipad hangin. Ang salitang ito ay madalas ngang nabibigyan agad ng maling interpretasyon ng ilan. At iniisip na ito ay isang masamang gawain. At ayon pa sa ilan, ito ay isang gawaing makakaliwa. Kung kaya naman kadalasan ay marami ang naghahanap ng mga pangontra at pangdepensa sa mga palipad hangin. Ang palipad hangin ay hindi isang dasal o hindi isang orasyon. Ito ay isang pamamaraan o proseso na kung saan ang mga salita o orasyon ay pinadadaloy sa hangin o pinapadaan sa hangin. Ito ay karaniwang ginagamit upang matalo o magapi ang kalaban, lalo na sa malapitang distansya, na kung saan ay kayang abutin ng hangin o hininga buhat sa bibig ng nagpakawala nito hanggang sa pinatatamaan niya. Ngunit papaano nga ba ito nagaganap? Ang espiritu ay isang anyo ng hangin. At kung mag-uutos ka raw sa espiritu, ay gumaganap ito bilang hangin. Subalit ang palipad hangin ay hindi lamang epektibo o gumagana sa malapitan, dahil ito man ay mapapagana rin kahit sa malayuan. Maging ito man ay nasa anyo ng kulam o panggagamot, basta wasto lamang ang gamit at pamamaraan nito ay mapapagana o magagawa ang magpalipad hangin. Sa mga malayong probinsya nga, ito ay kadalasang ginagamit din ng mga manggagamot upang mapagaling ang kanilang mga pasyente.
Naaalala ko tuloy ang isang pagkakataon na labis na sumasakit ang aking tiyan dahil sa iniinda kong gallbladder stone. Kung kaya naman, labis-labis ang kirot na aking nararamdaman at halos wala na akong ibang maramdaman pa kundi sakit. Kaya sinubukan kong tawagan ang kakilala ko na may dunong at alam sa pagpapalipad hangin. At dahil nagamot na niya ako o nahawakan minsan, ay nagpalipad hangin na lamang siya gamit ang telepono o cellphone. At ang tubig na kanyang binulungan ay akin ngang ininom. At pagkatapos noon ay nawala na ang aking nararamdamang grabeng sakit at nakatulog na ako ng mahimbing. Subalit kung ikaw naman ay nabiktima o nasa ilalim ng masamang tigalpo o palipad hangin, ay marapat na personal kang magtungo sa mga manggagamot o albularyo, sapagkat ito ay nangangailangan ng personal na gamutan. Kailangang painumin ka ng tubig na mayroong dasal o usal na orasyon upang buksan ang iyong kamalayan sa pamamagitan din minsan ng pag-ihip sa iyong ulo. Bilang pambasag na depensa upang mabuksan at masimula na ang gamutan. At upang pumasok ang orasyon na kanyang ibubulong at saka ulit niya ito sasarhan. Ang palipad hangin ay hindi lamang sa tigalpo, sa kulam at sa panggagamot na gagamit. Habang nagagawa itong maisakatuparan sa tulong ng hangin, ay pwede itong maging palipad hangin. Ang palipad hangin rin ay hindi masama dahil ito ay isang uri ng proseso at nasa gumagamit na lamang nito kung ano ang kanyang iuubra. Ang palipad hangin ay tulad lamang ng isang kutsilyo na nasa sayo na lamang kung gagamitin mo ba ito sa panghiwa ng mga gulay sa pagluluto o kung gagamitin mo upang makapanakit ng kapwa. Subalit lagi nating tatandaan na lahat ng ginagawa nating masama dito sa lupa ay babalik rin sa atin anumang oras na hindi mo inakala. Gumawa tayo ng kabutihan sa kapwa upang mabuti rin ang balik sa atin. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Naranasan mo na bang manirahan sa mga liblib na probinsya? Narinig mo na ba ang bagay na tinatawag nilang tigalpo? Gaano nga ba ito kapanganib? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay nais kong i-share sa inyo ang misteryo, hiwaga at kaalaman na nauugnay sa tigalpo. Ano-ano nga ba ang naidudulot nito? Ano ang taglay nitong kapangyarihan at bakit may mangilan-ngilan ang nagtataglay nito? Narinig mo na ba ang salitang tigalpo? Gaano nga ba ito kabisa? Ang mga matatandang antingero dito sa atin sa Pilipinas ay nagtataglay ng mga kaalamang lihim, mahika at mga orasyong labis na makapangyarihan. At isa na nga dito ang tigalpo. Ang tigalpo ay isang uri ng orasyon o dasal sa anyo ng Latin. Ang tigalpo ay maaaring iusal o ibulong, o kaya naman ay isulat sa isang pirasong papel. Ang tigalpo sa usal o bulong ay mga salitang Latin na ibinubulong na kadalas ay 3 beses, pagkatapos ay iihip sa kamao, sa daliri o sa kamay. Pagkatapos ay itutuon o ituturo sa pinag-uukulan nito. Ang tigalpo naman na nakasulat sa isang papel ay isinasama sa buntot pagi upang mas maging malakas ito. Kung nais mong malaman ang mga bisang taglay ng buntot pagi, ay mag-iiwan ako ng link nito sa description sa ibaba. Para saan nga ba ang tigalpo? Ang tigalpo ay kadalasang gamit upang matalo ang mga aswang o mga masamang elemento sa paligid. Ang buntot pagi na mayroong tigalpo ay ihahampas lamang sa sinasabing aswang o tiktik at tiyak na ito na ang magpapatumba rito. Subalit maraming uri ng tigalpo. Minsan, ito ay ginagamit din sa tao. Halimbawa nito, kung ikaw ay may nararamdamang sakit sa katawan, iuusal lamang ang tigalpo ng isang albularyo at itutuon ito sa nararamdamang kirot at agad itong mawawala. Mayroon din namang tigalpo na magagawa mong maiistatwa o hindi siya makakaalis o makakagalaw sa kanyang kinatatayuan. Narito ang ilang halimbawa ng tigalpo. Tigalpo upang manigas ang katawan. Tigalpo upang ikaw ay makaramdam ng sakit sa katawan. Tigalpo upang mawalan ka ng malay. Tigalpo upang hindi makakilos ang iyong kaharap. Tigalpo upang makontra mo ang kabal. Tigalpo ng pagpapasuko. Tigalpo laban sa aswang, barang, kulam, gaway at mga gawa ng tao.
Maaaring isipin ng ilan na ito ay masama o gawaing masama. Subalit depende ito kung paano mo ito gagamitin, kung para ba sa ikasasama o ikabubuti ng iyong kapwa. Ikaw, may nabalitaan ka na bang pangyayari na kaugnay ng tigalpo? Subalit lagi pa ring tandaan, huwag lamang tayong manlamang o mangtapak ng damdamin ng ating kapwa, ay tiyak na makakaiwas tayo sa mga tigalpong nakasasama. Manatiling nananalig sa Diyos at laging gumawa ng kabutihan sa kapwa. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.